Tinawagan ako nung ano nung head nung nung P D R R M C, humingi siya ng tulong for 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 diving para matulungan daw yung nag-crash na eroplano. So this is Saturday, we arrived around six, six thirty P M.
Kami po yung grupo na unang sumalang dyan sa tubig upang uh, mag-conduct ng search and rescue operation bilang mga first responder divers. So, wala po kaming nahagilap na mga signs gawa nung padilim.
We traveled from Boracay for about, I don't know, seven, ten hours. Kailangan namin mag-zigzag pag island to island para safe na makarating. So, may sarili kaming boat, tas may complete gear kami, may mga spare, may marami kaming tanks, air and nitrox. Bicolano din ako. So, kumbaga, uh, nandun yung urge namin na makatulong. Lalo na kay
Nung the second day, umaga maaga pa po kami na lumusong ng tubig. And uh, doon nga, nung uh, continuous yung pag-dive namin dahil uh, umabot po kami na mga nasa twenty-one divers. Uh, nakita ng mga kasamahan namin na may skid marks, nung, yung marka ng gulong ng doon sa ilalim kasi buhangin ang nasa ilalim. So, hinanap, naghanap sila doon sa skid marks. Nakita ng isa sa mga kasama namin yung, yung flight plan. So, sa nasis nung kasama namin na this is a very important document. Masaya po kami dahil uh, naramdaman namin na malapit lang yung ano, malapit lang dito yung uh, wreckage. Opo, opo, um, natuwa po kami at sabi na ano namin na at least uh, ito na ang magiging susi upang magkaroon ng focus yung mga divers doon sa, sa area.
Nabigay natin yung coordinates doon sa tech, uh, technical divers para sila na yung sumisi doon at uh, medyo delik, uh, nahirapan na kaming babain.
Unfortunate enough na uh, yung isang kasama namin pumutok yung gauge ng equipment niya sa diving. Kaya uh, very early na mauubos yung hangin ng kasama namin. So we aborted the ano, we aborted the dive at uh, one hundred fifty feet yun, pumutok yung regulator ng ano. Delikado po yun kasi deep dive na po yun. We, we immediately uh, called the attention of the foreign divers. Wala na kaming capability na na puntahan pa yon kasi nga wala kaming uh, equipment, wala yung kakulangan namin sa mga equipment para sa sa deep diving. Ang sa amin na lang is uh, lakas na lang po ng loob.
May mga complain yung mga divers, mga apat silang apat silang mga divers, nahirapan silang huminga. So pagdating dito, uh, binigyan lang namin ng oxygen. So mga about five minutes, sabi nila okay na daw sila.
Hindi na natin masabi hanggang kailan tatagal yung operations. So, uh, ang ginawa natin, inorganize natin to become one medical unit. Yung, yung lahat ng participants, lahat ng ating uh, ahensyang naririto. Ang, ang layo natin kasi mabigyan ng kaukulang atensyon na medikal, both ang ating mga divers, mga responders, and yung mga nag, mga taong uh, umaasa at naghihintay sa resulta ng mga, mga uh, search and rescue.
Well, masabi ko na lahat na nag-participate dito, heroes. Talaga naman na uh, lalong-lalo na yung mga divers natin na nag-volunteer. Alam mo, wala, wala tayong binayad dyan, libre. At uh, talagang uh, they are ready to risk their lives. And then makita din natin na ang volunteerism uh, knows no color. Whether anong, uh, whether Pilipino ka, Amerikano o German, basta gusto mong tumulong, pwede tayo magkaisa at magtulungan. Uh,